Hi, good afternoon, uh, ladies and gentlemen. Uh, uh, well, uh, una, may pasok. Tuloy po ang pasok. Huh? Aral kayo bata. Uh, salamat sa Diyos. Uh, we've been going around the city uh, the whole morning. And, uh, Maliwalas naman yung kalsada. Wala pa tayo nakikitang uh, baha. Sana magtuloy-tuloy na. Mukhang uh, gumagana na yung effort ng mga barangay, DPS, MMDA, yung declogging o power drainage. At, uh, but uh, while we're having a bad day, no, not really a bad day, but uh, challenging day dahil sa ulan uh, sa weather uh, Eto ito naman may isang concerned citizen uh, i think blogger uh, inaktuhan yan ang pinakamasarap inaktuhan itong dalawang traffic enforcer natin na nagtayo ng toll gate ang sarili nilang kumpanya, uh, Metal Gate. Kitang-kita sa video, na hinaharbatan, o kinokotongan, uh, yung isang truck driver, sa may Immediately, about 6 a.m. today, uh, I requested the Director Dennis Biahe to call the attention of these two imports. Now, nandito sa harapan natin itong dalawang tulongges na to. Hindi po ito tulongges na pakalat-kalat sa kalsada. Ito po yung tulongges ng gobyerno naman. Ito po yung bahagi ng pamalang lungsod ng Maynila kasama namin empleyado bahagi ng gobyerno ng ating ciudad as i guarantee our people that we will not tolerate the old ways o nangongotong ng mga enforcer kasi dinidisiplina ko na ang kalsada. Nililinis natin. O, dapat kami rin naglilinis. Kami rin sa side namin. O, thanks to the concerned citizen na binidyohan, walang kawala. O, huli. O, ngayon, nandito dito, si Direktor Dennis Biaye ng MTPB. At itong dalawang ito, nasa harapan nyo. Doon sa biktima, ito naman po ah, para tuluyang magtinulahas, lahat. Doon sa biktima na truck driver, inihikayat ko po kayong mag ng complaint. Criminal complaint na habang inihintay namin kayo, ito po ang aksyon ng pamalang lungsod. Ngayong araw na ito, hindi na po sila bahagi ng gobyerno ng Maynila. As I have said and directed, one strike policy. Walang second chance. Hindi po ito magsyota. Relasyon na magsyota. Na pwede magpatawad. Dahil eh, nagdidisiplina kami sa taong bayan, tapos sarili namin, hindi namin madisiplina. hindi naman peryo sa taong bayan. Ito na po, binawi na uniforme nila, ID nila, at ito po, tinanggal ng opisyal ng uh, direktor ng MTPB. Kaya, ito ay maging halimbawa sa natitira pang 800 plus na traffic importer ng lungsod ng Maynila. People now a days, ang taong bayan ay nagising na. Ang taong bayan natuto na. Ang taong bayan lumakas na ang loob dala ng inaalaw nating pakinggan at tayo'y maabot ng taong bayan at masabi sa atin ang pangabuso sa kanila. O. Kaya maging takdang aral to sa lahat ng kawani ng pamalan. Kapag kayo'y may inapi, inabuso, inargabyado, na mamamayan, hindi kami mangingimi na kayo ay tanggalin at kasuhan. Uh, yan ay maging aral sa ating lahat. Tama na yung may sweldo tayo. Okay na yun. Nakakaraos tayo. May bonus pa yung mga yan. Sa totoo lang. Inimplement ko yan nung unang termino ko eh. Yung commission nila eh. They get the extra share. All they have to do is to assist and help people driving in the city of Manila. So do sa netizen, thank you very much sa iyo sa iyong pagmamalasakit sa ating pamayanan at pamalang lungsod. And uh, sa ating mamamayan naman, sa lungsod ng Maynila, ako po ay humingi ng pasensya sa inyo. Pagpasensya nyo na kami, oh, hindi namin maibigay sa inyo ang perfectong gobyerno. Inihingi ko po ng tawad ang sitwasyon. Magkaganon man, umasa pa rin kayo. Kahit hindi namin ma-perfect ang gobyerno. Lagi namin ipararamdam sa inyo na may gobyerno sa lungsod ng Maynila na masasandalan ninyo 24 oras. So muli, mga kababayan, nananawagan ako, patuloy niyong tularan ang ibang individual na ipinagmamalasakit ang ating lungsod. At ipinababatid sa amin yung mga abusadong empleyado ng City Hall ng Maynila. For now, this should be a lesson to everyone. Ano ngayon? A 18? Di pa kayo, ano, masyado kayo nainip pa? atat na atat kayo. Pakasweldo lang nung akis. Hindi pa tayo yung nag -iini. So, ito po. Muli, marami salamat. Ulitin ko, as per our uh, in-house meteorologist and as per physical inspection of our roads, Nasukat po ni General Sukat, manipis ang ulap sa Maynila. <laughs> Kalayan pati si General Sukat. Umabot sa kalawakan. Oh, may ambon, patuloy ang pagambon. Oh, walang baha, wala namang bagyo. Sa mga bata, mag-aral kayong maigi. While we care for you, we care for the your parents, uh, no, yung uh, pag-aalala nila but we also care for your future so mag-ingat kayo sa pag-uwi aabatan namin ang abata ng panahon so far uh, maaliwalas po ang Maynila pagdating po sa usapin ng kalsada yung panahon naman ay uh, nasa tolerable level pa so it's just a normal rainy season of the year uh, pagambon ng bundok But uh, having said that, we will continue to monitor the weather and in the coming days, especially on Monday, umasa kayo. Lagi natin aagapan. So far, ngayon, oh, oh, kasi nyo na yung baon nyo. <laughs> May pasok tayo. Oh, Mag-iingat kayo. Mahal na mahal ko kayo mga bata. I love you. Oh, sa mga magulang o iba po nakaantabay naman ang ating pamahalaang So, maraming salamat. Oh, pagpahingay mo naman yan. Pag nagpunta yung complainant, ha, paila nyo ng uh, criminal case. Sige po, maraming salamat sa inyo. Thank you.